Si Kuanday, Junay.
Ayan si Madam, oh. Dami na niya napiling mais.
Konti lang, walang ano, puhunan. Oh, dara, Lida, ang ako, oh, mao manigata kiti na ko. Oy, Luis, oy, ang ang dagko gigoyo si mong bana ingna oh. Ah. Oh. Tamo ko ang
Oh, mga gagmay. Hello guys! Papunta kami ng ano, ng Carbon. Samahan ko yung friend ko na mam- mamalengke siya. Ito siya. <laughs> Punta kami ngayong gabi <laughs> mga guys. Punta kami sa Carbon, gabi-gabi na. Ayan. Kasi mangumpra siya ng tinda niya para bukas. Punta Carbon kami mga guys. Ito ang, ito ang itsura dito sa Cebu kapag gabi na yan, oh.
Ah, punta, punta.
Ayan. Ayan, ang aming mga nadadaanan dito mga guys. Punta kami ng Bulacao, tapos Bulacao to Carbon. Amoy barbecue dito sa Cebu kapag ganitong gabi. Mga barbecue. Mga nag-barbecue sa tabi-tabi. Hello guys, nandito na kami sa Carbon. Ayan, daming mga namimili. Hello. Ito po sila, oh, magdamag sila dito nagtitinda. May mais.
Punta tayo doon, baka meron.
Bigay mo na ng mura-mura. Kasi titinda din nila.
Punta tayo doon.
Hi. Ay mga guys.
Mura.
Ayan o, daming mga carrots dito mga guys. Ayan. Kamatis. Oh, may tuta pa. Ayan oh, ang dami-dami. Ayan po, mura lang po dito ang mga tinda sa Carbon, Cebu. Hello. Ang dami mga nagtitinda. So maglakad-lakad kami para makahanap ng medyo mura. Hello. Ito yung aking friends. Sinamahan ko siya kung paano siya mamili dito sa Carbon ng kanyang ititinda. Ito po ang kanyang hanap buhay araw-araw. Ang magtinda ng saging, ang magganggang o grills, banana.
Wala nga. Wala dito. Punta tayo doon.
Saan ba sila? Ha? Hindi namin nakata- nakita yung... Oh my gosh, ay, twenty-one port. Mahal.
ninety, one twenty.
Mahal. Ayan mga guys. Ayan. Dami mga nakatambay dito para ano. Ayan. Yan, dami mga nagtitinda oh. Kita nyo mga guys. Ganito dito sa gabi sa Cebu City. Dito kami sa Cebu City sa Carbon. Carbon, ang tawag dito, Philippines. We are here now in the Carbon, Philippines Night Market. Hi! Say hello to everyone. Ayan. Ito yung mga ano dito. Yan. Ito ang kanilang mga hanap buhay dito gabi-gabi. Ayan. Tulog ka na, kuya. <laughs> Daming talong mga guys. So, sako-sako. Ayan, daming talong. Grabe, ang lapad kaya ng pamilihan dito.
one twenty.
Alam mo dati, may, may binibilhan ako mura lang. Sa likod lang siya dati ng ano, yung magpapanotary ka. Mga ampalaya, luya, sibuyas. Yan, guys. Ngayon ang gabi ng kanilang palengke.
Oh. Yan. Ayan sila. Mangga. Oh, twenty lang, twenty lang daw ang kilo. Sundan natin yung aking friends kung saan siya namimili ng mga ipagtitinda niya na mais. Hoy, mga beautiful.
Hi!
Hi. Say hello to my vlog.
Oh?
Good evening, everybody. <laughs>
Nagkakuyog lagi mo, ma'am.
Yes.
Ay!
Oh, yan sila. Nakita ko na rin sila. Nag Nagkita-kits kami dito sa Carbon, mga guys. Yan.
Pila ko ani J P, ako rin kuha day. Nandito kami sa Carbon, namili kami ng
Hoy, nasaan na yung binili yung mga mais?
Para malima.
Mga mais. Ma-
Oh, lima. Kulang, madam.
Hello. Yan. Mura lang dyan. Oh. Dito mga guys, iba-ibang price ng mga paninda nila. Kaya kailangan mag-ikot ka na mag-ikot para makahanap ka ng mura. Kasi hindi mo naman mababawi yung ginastos mo kung mahal din.
Kana dako kay gisi.
Bisaya yan na talong yan. Bisayang talong kasi ang liliit.
Ari sa pe.
Sukli, sukli.
one sixty.
three hundred. three hundred. Tag fifty.
Oh, nandito yung maraming kalamansi. Yan. Mura lang ang kilo. Yan guys, pati doon on. Layo-layo. Yan, ang dami mga tao. Tobe! Yan mga guys, ang dami-dami.
Kuan day, Junay.
Ayan si Madam, oh. Dami na niya napiling mais.
Konti lang, walang ano, puhunan. Oh, dara, Lida, ang ako, mao man ni gatag iti nako. Oy, oy, ang ang dagko gigoy si mong bana ingnaw. Ah. Oh,
Oh, mga gagmay man na siya. Di mura lang yan.
Sige lang, enjoy your time.
Wala na ka salamat ito.
Ah, bumili akong ano,
Ewan ko.
yellow ginger.
Pareho sobra sa mga
Ay, yung mga pinamili nila mga guys, mais. Kaya mag-grill sila ng mais. Ang hanap buhay niya ay mag-grill ng mais.
Sila nagpuyo ka. Hoy, niturok na.
Ako, pino naman kayo niya.
Wala
Ayan, no, maraming maliliit oh.
Ayaw ko niyan. Sobrang liit.
Yan at tinimbang na pero kulang. Oh, sabi na eh. Kulang nga eh.
Ah, mahal sa kayo. Siya may una, siya may mahal. Siya una. Pero magdungan, tagbaw na na
Mga guys, ang dami na namimili yan mga guys.
Pila ka buok?
Uy, asa na yung
Ano ito? Okto na lang yun. Magpabilin na ba sila? Okay ba siya ano niya? Pakyaw ni.
Gagmay man ha.
Nagreklamo sila mga guys kasi maliliit daw tapos bili naman ng bili. Guys. Ito ang night market ng Carbon. Sa Carbon po ito mga guys. Maganda na dito sa Carbon, wala hindi na katulad dati. Nang maraming mga snatcher ngayon. Ano na, parang clean up na sila. See you guys, like and subscribe sa ating mga videos.